So, nandito kami ngayon sa ngayon sa Poctoy White Beach. Kasama ko si uh, Mister Obet Macdon, ang uh, head ng M D R R M O at uh, admin din, uh, officer in charge ng uh, Poctoy White Beach. At may nakita kita ngayon dito, tingnan natin ha. Samahan niyo ako mag-ikot dahil usually ito yung mga naging problema dito. Upos. So commonly, ito yung nagiging problema dito. So, puro upos ng sigarilyo yung nakita namin dito sa Poctoy White Beach. So, ayan si Sir Obet Macdon, ang head at officer in charge ng uh, Poctoy White Beach. At sinamahan ko siya na mag-ikot dito sa lugar at para siguraduhin na maayos at uh, uh, napapanatili yung kalinisan nitong lugar. At uh, isa sa mga naobserbahan namin is yung mga upos ng sigarilyo. Makikita nyo dito, kahit na nilagyan dito sa area ng uh, no smoking area dito sa area, plus meron ding mga designated na mga basurahan, trash can. Yan. Pero may mga nakikita pa rin kami ng mga nagtatapon ng upos dito sa lugar. And then si Sir Obet mismo yung namumulot ng basura. Sipag. Dahil yun yung panawagan dito ng uh, ating mga kababayan, lalo na yung mga naglinis dito, na sana panatilihin yung uh, kalinisan noong lugar dahil wala namang iba na maglinis at uh, mag-aasikaso nitong uh, uh, nitong Poctoy White Beach. So yun yung request dito. Kapag naman kayo ay mapunta dito sa Poctoy White Beach, panatilihin po natin yung kalinisan. Dahil tingnan nyo, si Sir Obet mismo yung naga-linis dito. Palaging ganito. Similar dito sa, meron ditong mga another, ano naman, family. Ayun, dami na namang ano.
Dami na namang mga nakaiwan na basura. So, yun yung isa sa mga problema dito. Sir, sir, dapat daw may mga ast-, may mga nahiram na mga, uh, ashtray or lagayan ng mga upos. Or kahit na, daw nakalagay talaga dito, ayun pala yung smoking area. Dito sa, dito yung area pala. So, maliwanag naman dito, may mga designated ano pala, smoking area naman. Ito kagaya nito, may smoking area dito. Grabe naman, upos ng sigarilyo. Yan, may smoking area naman dito. So, dapat dito pala sila naga-smoke, naga-sigarilyo. Dahil kitang-kita naman, ginawa naman pala ng paraan ng munisipyo na dito na lamang mag, uh, ano, mag, uh, sigarilyo. Ayan, no, meron pa rin lagayan ng upos. Pero mataga-, ang problema dun sa iba, dun sila nagasigarilyo sa mga cottages. Tapos dun lamang inatapon. Ito yung smoking area dito sa Poctoy White Beach. Ang problema, dun lamang nila inaiwan, dun lamang nila inatapon. So, ngayon lamang nila, sila daw ang maga, ano, magasimot nun, nung mga upos na nakita natin kanina. Pero dapat hindi dun sila naga-sigarilyo. Dahil meron naman ditong smoking area na malapit sa lugar. So, yun yung problema. So far naman in general, maganda ang weather condition dito sa uh, Poctoy White Beach. Kita nyo naman. Yan. Maganda ang uh, weather condition dito sa lugar, dito sa Poctoy White Beach. Uh, in fairness po sa mga staff ng uh, uh, Torrijos White Beach, um, meron ding fifteen staff po rotational dito sa area. At uh, continuous naman yung paglinis nila kagaya nito. Uh, staff ito ng uh, Torrijos White Beach. Apparently, yung iba nating mga kababayan talagang walang disiplina sa sarili. Yung mga basura nila, kung saan-saan lamang nila inagatatapon, kung saan-saan saan lamang nila nagalalagay. Kaya kahit si Sir Obet, yung uh, dating vice mayor ng, uh, Marindu- ng Torrijos, yan, si Sir Obet yung nakikita nyo nakaputi, siya rin mismo nagapulot ng basura. Talagang inapanati, inaano niya, ina-secure na maayos yung, uh, yung lugar at malinis yung lugar. Pero ang uh, most, yung common na talagang nagakalat dito, yung mga nabisita rin dito, yung talagang mga naga, uh, mga nadayo din dito sa lugar. So hanggat wala tayong disiplina sa ating mga sarili, talagang siguro wala talagang pagkalinis o pag-asenso in terms of cleanliness itong ating Poctoy o Torrijos White Beach.
Ganyan si Sir Obet nagapulot ng ano, ng basura, siya mismo ang nagapulot ng basura. Ano yan, daily task niya yan. Hmm, daily habit na daw ni Sir Obet yung pagpulot ng basura o pagsimot ng basura. Makikita nyo dito, may mga, eto mahaba na po itong ano, kahabaan na ito. Kita nyo dito, uh, meron ng uh, uh, pathway. At itong pathway na ito, para lang talaga sa mga tao. Bawal ho ditong mag dumaan ang mga motorsiklo at bawal ding dumaan dito ang mga iba pang uri ng mga sasakyan. So ito tal- itong area na ito talaga ay para sa tao lamang. Kaya dito makikita ninyo, sama ko si Sir Robert, nag-aikot kami. Ito, pathway ito, this one. Paunawa, ang daanan pong ito ay para sa mga tao lamang, hindi sa mga sasakyan. Salamat po. Dahil itong pathway na ito, hanggang doon sa, ito po ay, nandito po ako sa Poctoy White Beach B. Dahil meron ng Poctoy White Beach A. Itong kahabaan na ito, Poctoy White Beach A. Yan. Tapos itong area naman na ito, pag uh, meron na kayo nakita dito na uh, tulay, pag nadaanan niya yan, sakop na yan ng Poctoy White Beach B. Para hindi kayo malito dahil nilagyan na nila yan ng category. Okay. So pagdating dito, dito, dito ako nanggaling sa Poctoy White Beach B, dito, ito yung makikita natin na, ah, dito nyo makikita yung daanan. Pathway ito. Yan. Baka hindi, baka hindi po yan ng rules bawat cottage. Ano yan kabayan? General rule yan na dapat hindi nagatapon ng basura kung saan-saan. So, kahit na gaano kadami yung mga abiso o mga paalaala na ilagay natin o ibandera dyan sa mga cottages na nakikita nyo yan, kung ang tao talaga ay walang disiplina, talagang walang mangyayari. Bas- basura at basura talaga yung ating aratnan. So, kaya naman ang ating panawagan at kasama ng panawagan ng uh, administrator nitong uh, Torrijos White Beach, sana ay panatilihin yung talagang kalinisan ng uh, lugar. Kaya dito makikita mo, si Sir Obet mismo yung nagpulot ng basura dito sa area. Pakita ko sa inyo. So, lalakad ako ngayon. Magandang panahon dito. Dito may nagaligo lamang doon. Pero, eto. Ah, uh, pakita ko sa inyo. Kaya lang may mga tao nagaligo doon. Ito shower area ito. Nagaligo eh. So, Nandito lamang yung mga motorsiklo at mga sasakyan, iba pang mga uri ng sasakyan. Uh, dahil yung another area ay bawal siyang uh, uh, anuhan, bawal siyang uh, pasukan ng mga sasakyan. Tapos ito yung Mount Malindig. Yan. Yan. Si Ate Cathy. Ito natin. Busy pa si Sir Obet sa pagpulot ng basura. Ayun pala si Sir Obet nagpulot ng basura. Tsaka inasecure. By the way, meron din ditong mga, ano, meron din ditong comfort room. Dito sa area. Hindi ko lang maipakita sa inyo dahil may mga nag-shower. Pero may comfort room dito. Kung uh, dahil yung comfort room doon po talaga, aminado naman dito, administrator, na talagang hirap talaga sa tubig. Kaya naman may nag-deliver po dito ng tubig. Pangalawa, uh, yung uh, comfort room doon, talagang aminado rin sila na minsan talaga napakapanghi. Pero mapanghi dahil hindi naubuhusan ng mga nagamit. Kaya talagang uh, na, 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 panghi dahil yung mga nagamit hindi naman hinabuhusan. Pero yun po area na yun, taas doon, yung comfort room doon sa pinakang uh, White Beach ay nakaplano na po para sa renovation. Pwede ata. Di umano ay kapag na yun, main entrance na yun. Para mas na pa yun. Dito ho, nakikita ko na yung mga ta yung mga staff naman ng Torrijos White Beach ay uh, patuloy na inaayos at inaayos maayos ang uh, lugar. Sa mga Tagalaylay at Alvarez na nanonood, si John John Alvarez Laylay, si Alice uh, Hawika nanonood, grabe naman ang upos ng sigarilyo, walang disiplina. Panatilihin po natin ang kalinisan. Yan. Yung, uh, sina, yung uh, suggestion mo, kabayan, magkaroon ng ashtray ang bawat cottages. No, no smoking area po kasi yung mga cottages. So talagang bawal po dong magsigarilyo, kaya hindi na kailangan ng ashtray. Dahil ito pong area na ito ang smoking area naman, kung saan may malaki pong baspaso na pwede silang mag, uh, mag-smoke at ilagay yung mga upos ng mga sigarilyo. Nanonood mula sa Japan si Rowena Sota, uh, Sato. So, ikot natin, pakita ko sa inyo. Uh, ito yung pathway. Mm, galing ako sa Poctoy White Beach B. Doon sa White Beach B. Ito yung area. Pwede kayong mag-jogging dito at maglakad-lakad.
Ito. Ayan, maganda pag may mga ganun, may mga bike. Ah, mahaba ito hanggang doon sa pinakadulo na bahagi. Ito, lakad kami. Iniwanan ko na si Sir Obet dahil busy-busy doon sa ano, doon sa paglinis. Ito na yung mga cottages ngayon dito. fifteen cottages ito. Yan. Shot, ayan, San Miga Pale Pilsen. Ayos. Okay naman ditong mag, ano, mag, uh, inom-inom. Uh, basta maayos lamang yung, uh, ano, yung basura. Ingatan lamang ang basura talaga. Gaya nun, merong ano ng ano, ano na sigarilyo. Sige ho, mamaya ho. May ano ng sigarilyo. Box ng sigarilyo. So, yun yung ano, yun yung uh, uh, panawagan dito ng administrator si Mister Obet Macdon, ang dating vice mayor ng Marin ng uh, Torrijos Marinduque, dito sa Torrijos Marinduque. Panawagan na sa kalinsabay ng pag-enjoy ay uh, pagpapanatili rin ng kalinisan ng ating uh, lugar. Si Sir mismo yung nag-ano, oh. Siya mismo yung naga-linis ng C R. <laughs> Yan, so hindi ko lang maipakita sa inyo dahil uh, public area yun at merong shower room, shower area. So may mga nag-aligo, ay nandun si Sir nag-aasikaso. Kaya habang inantay ko si Sir at kami mag-aikot pabalik dun sa Poctoy White Beach A, ay uh, ah, shout out ko muna kayo. Uh, Rowena Sota Sato, nanonood. Sana daw ay may smoking area sa lugar. Opo, ah, meron pong smoking area. At uh, talagang nakabukod po ang smoking area. Malayo. So ulit sa ating mga kababayan, ito po ay ang maliit na tulay. Ito po ang uh, nagpapaalaala sa atin na kapag nandito na kayo sa tulay na ito, itong tulay na ito, pag lumagpas na po kayo dito, ito, ito po ay Poctoy White Beach Pina. P. P. Parang sa Boracay, merong uh, Station one, Station two, Station three. So ito naman yung Station two dito. Yan, Station two na yung mga nakikita nyo dyan, Station two. Ito, ang Station one o Poctoy White Beach A. Yan. Yung mga yan, Poctoy White Beach A. Ito, Poctoy White Beach B. Okay, maliwanag na po sa inyo. Ito, Si Sir, busy pa si Sir. Si Sir mismo ang nag-aano doon, no? Nag-a-scuba nung ano, nung C R. Yung administrator dito sa Poctoy White Beach. Yan, so, Bebe Maureen Murillo nanonood. Kailan kaya ako makakapunta dyan? Sabi ni Hazel Jimena. Parini na, kahit anong, uh, kahit anong uh, oras naman na ikaw naman ay ina-welcome dito sa ating uh, uh, lugar. Special shoutout din kay uh, Rowena Sotasato. Uh, dyan sa kay Ate Kat nanonood. Uh, si Marco Salvador, si Romel Sosa Similia, Sir, shoutout naman po sa Dawis Gasan. Si Kat Pilar ay nanonood din. Si John John Alvarez Laylay, pa-shoutout naman po sa mga taga-Laylay at uh, dyan sa Alvarez. Si Alice uh, Hawika ay nanonood. Si Nori Lalata ay nanonood din. Si Dan uh, Iaper ay nanonood. Kati Pilar is uh, so watching. Si Jesse Ortega de Luna nanonood. So, muli po ito ay live na kuha dito sa Poctoy White Beach. Dito sa Torrijos White Beach. Ang tagal ni Sir Robert. Hindi na bumalik. Siyang nag-aiskuba doon ng uh, Okay. So, ako ay mabalik na muna. Habang uh, uh, hinihintay si Sir Robert. Kaya parunan tayo. Maganda dito ng mga bata, oh. Nakapag-bike sila. So, ito pong daan na ito ay pathway para lamang sa mga tao na bisikleta. Hindi po ito pwedeng daanan ng mga motorsiklo at tricycle. Picture natin. Lakas ng alon, no? Nakaluskos baga. Ah, yung aking ano ay nakatutok. At, uh, dito kita. Nasaan ang araw? Ah, nandito ang araw. Okay, dito ako. Yan. Mula dito sa Poctoy White Beach, ako po si Romeo Mataak Junior ang inyong nakasama. Malakas ang hangin. Uh, pero dahil hibas, uh, hibas ngayon, mahina naman ang dagat. Malakas lamang ang hangin. Pero napakaganda ng lugar. At uh, mula dito sa Poctoy White Beach, ako po si Romeo Mataak Junior ang inyong nakasama. Magandang araw kabayan, magandang uh, hapon mula dito sa Pilipinas, mula dito sa Marinduque. Magandang hapon. Ang lakas ng hangin, no? Ramdam na ramdam ng aking buhok. Kailangan na magpagupit. Ang laki na ng pinagbago at ang gaganda na ng mga cottages. Dati ay gawa laang sa Uh, mga kawayan at saka sa pawid at saka sa sulirap. Aha. Ah, uh, in four years na akong hindi nakakapunta dyan. Si Verna. Uy, si Verna, ang aking pinsan. Mata aking nanunood. Wow! Ano yon? Itoko. Ah, gwapo. Maraming salamat. Maliit na bagay. Sabi ni Friends Renz. Thank you. Eh, eh, anong gwapo mo talaga, D J. Maliit na bagay. Maraming salamat. Ay, Marinduque daw ay. Apag-anhin pa. Ay, Marinduque, Marinduque naman talaga. So, by the way, isa pong uh, muling paalaala. Makabulaan daw yan si Frias uh, Ariel. Muli po isang uh, paalaala sa ating mga kababayan na naparito po sa, nabisita dito sa Poctoy o sa Torrijos White Beach. Panatilihin po natin na maayos sa ating uh, kapaligiran dahil wala pong ibang magmamahal sa ating lugar kundi kita pong mga taga Marinduque. At the same time, kita pong mga nabisita. At uh, muli po, isang magandang hapon, kabayan, para po sa mga balita na may kinalaman sa Marinduque. Ugaliin pong bumisita sa ating website, ang w w w dot marinduque news dot com. Sundan kami sa aming Facebook, facebook dot com slash Marinduque News, uh, facebook dot com slash Marinduque News. At uh, mula po dito sa Marinduque, ang sentro ng Pilipinas. Si Naomi Matak, mga balita para naman sa Marinduque News.